Pinakamainit na issue at balita ngayon, ano bang stand mo sa pagpapalibing na finally kay dating Pangulong Ferdinand Marcos?
Yes, hindi importante yung stand natin, Nins.
Oo. Mm.
Siguro importante, alamin natin yung pulso ng bayan.
Ay, mas maganda yun. Sige, <laughs> mas maganda yun.
Gagawa siguro tayo ng survey.
Survey, sige, sige.
Yes, gagawa tayo ng survey.
Informal survey po ito.
Informal survey. Kasi left and right na ang ginagawang pagtutol ng iba't ibang grupo. Siyempre, ang una dyan yung human rights at yung mga biktima ng rehimeng Marcos. Sila-sila yung mga nasa likod ngayon ng pag-iingay at pagtutol na mailibing yung dating Pangulo sa libingan ng mga bayani. Ngayon, magsisurvey tayo. Yes or no lang po ang sagot. Pabor ba kayo sa pagpapalibing sa dating Pangulo na si Ferdinand Marcos sa libingan ng mga bayani? Yes or no? Yung anti naman muna, si SG Aldrin Sadi of Antipolo City. SG Aldrin, magandang hapon po, sir.
Hello, magandang hapon po. Opo.
Okay, bakit po kayo tutol, Sir Aldrin?
Opo. Eh, tutol lang po ako dun sa pagpapalibing sa bayani. Pero ano naman ako, pwede naman po siyang ilibing. Pero hindi po dun sa libingan ng mga bayani.
Okay nga, tutol ho kayo.
Eh,
Tutol kayo. At bakit nga po, sir?
opo.
Bakit nga?
Eh, kasi po kahit na maraming era naman siya na naging presidente natin, eh, marami naman siyang naapi yung sa mga ano natin, lalo na sa mga media. Hindi sila nakapag-voice out sa mga ano nila, yung mga hinaing nila doon sa mga ano, nung naging presidente siya.
Okay.
Eh, oh, tapos, kaya naging diktador naman siya sa Pilipinas natin.
Sige po.
Oh, marami naman siyang pwedeng lugar na pwedeng paglibingan, yung katulad doon sa Ilocos na province niya, kahit doon na lang. O kahit dito sa Manila Cemetery.
Okay. Huwag lang sa libingan ng mga bayani.
Oo, kasi hindi naman siya, ano eh, hindi naman siya perfect hero para ilibing siya doon eh.
Okay.
Oo.
Yun lang po.
Opo, yun lang po.
Okay. Salamat po sa inyo pong time sa pagtawag sa amin. SG Aldrin Sadi.
Opo.
Magandang hapon po, sir.
Opo, opo. Maraming salamat din po. Magandang hapon po.
Okay, may bago tayo sa pro. Ang daming pro. Pasok-pasok. Isa lang ha. Tig-isa lang <laughs> para patas. Mr. Manny De La Serna of Project 4, Quezon City. Sir Manny, magandang hapon.
Yes, ako dyan, sir.
Okay, sige. Bakit po, sir?
Eh, kasi, unang-una, ikaw na nga rin nagsabi na wala sa batas Yung hinihiling nila. So, kailangan.
Hindi, di po ako nagsabi nun, sir. Talaga nasa batas po yun.
Oh, yun nga, sir, nasa batas. So, ngayon, ang sa akin, eh, kailangan ilibing naman dahil una-una, naging sundalo, at pangalawa, naging pangulo rin.
Okay.
Kaya kung ano man yung kahit kinakuha nila, yung nirereklamo ng mga ayaw na ilibing siya. So, kung bibilangin mo, sir, eh, for how many years silang namayagpag sa gobyerno natin. So, wala nga nakaisip na gumawa ng batas na hindi siya mailibing doon. So, sa makatuwid, ang dapat nila sisihin yung mga kasama nila na nagrarally ron dahil nakaupo dati sa pwesto yan. So, doon sana sila magmaktol.
Okay.
Oo, dahil hindi kasalanan ng kwan eh, hindi kasalanan ni Marcos eh. Ngayon, for how many years, wala naman sila na ipuproven na kaso na mabigat sa mga Marcoses. So, sa akin, para sa akin ng boss, tuloy na yan.
Okay. Maliwanag. Sige. Maraming salamat po sa time na binigay niyo sa amin at sa pagtawag, Mr. Manny De La Serna of Project for Quezon City. Magandang hapon po, Sir Manny.
Magandang hapon din po, bossing, at maraming maraming salamat.
Yan. Ang nagsabi ng yes, stop, STOP. <laughs> Nanggagaya tayo ang. Hindi, galing kay President Duterte yung STOP, nanggagaya na ako. 1,452. It translates to 69.47%.
Six.
At ang nagsasabi ng hindi, Lings?
Eto naman. Yan. 638 po ang nagsabi ng hindi at ang percentage nan ay 30.53%.
Ayun. So, ibig sabihin, nanaig po yung oo na ipalibing po sa libingan ng mga bayani ang dating Pangulong Ferdinand Marcos. 1,452 o 69.47% yes. Ang no, 638 o 30.53%. A total of 2,090. Sige.
Love one another. Then in God's name, let us not hate each other too much.
Okay.
Di ba, love one another, magmahalan na lang kaya tayo.
Magmahalan tayo.
Mas gusto ko pa yon.